Ayusin mo ito. Hindi pwede. Masasayang ang gatas. Yan.
Ngayon dumidi. Wala, dumidi na kanina.
Kanina yung nakakadidi na ito eh. Itong tanghalian ang hindi. Umaga. Naubos niya isang bote.
Yun mga kaparmer, may sakit ang aming isang kambing. Buti pa itong isa at masigla. Kasama yung kanyang dalawang anak. Nilalagnat.
Iya ka.
So yun mga kaparmer, yung isa naming inahin ay ayaw bumangon, ayaw kumain.
Hindi ka makadidi sa inahin at purong gatas mo.
At medyo basa yung kanyang katawan dahil humiga doon sa may Bartolina, doon sa may kulungan ng aming mga baboy. Hindi pa kumakain.
Ayun, kumakain na ng damo, ere.
Nabubuhay na yun.
Ang kutib na ito.
Isang buwan na. Yung isa ay 3 linggo marunong na kumain yun eh. Yung nandun.
Yung mga yan, kumakain na ng damo yan. Hindi ka pwede doon sa iyong inahin at may sakit. Kukunin ko yung pakain doon. Meron akong nilagay doon pakain, sinusuka ko.
Dati nyo pinabayaan doon sa ano.
Eh, kalalagay ko lang yan doon. Gawa ng umulan niya bigla. Hindi ko naman kaya itaas yun dyan. Mga basta tayo mo.
Eh!
Kukunin ko lang yung pakain.
Yan mga kaparmer oh, ang ating kambing. Kawawa naman. May sakit yung inahin nito. Buti na lang at marunong na kumain ng damo. Eh, nahanap niya yung inahin niya. Yan. Kakaturo ko lang ng gamot. Mahirap pagka ganyan na ano, bilis tumama ng sakit. Buti itong isa, mga ano, malakas ang katawan. Dalawang gamot yung itinuro ko dyan, isang B-complex, tsaka isang DCM. Mukhang nilalagnat. Ano, yung anak niya oh, 1 month. Me! Sayang oh. Buti na lang at marunong na kumain. Ano na siya, in case na mamatay yung inahin, huwag naman sana ay mabubuhay pa. Mabubuhay ito. Maalam na kumain to.
Yung itsura niya ka-farmer. Upgraded Boer. So dito sa amin pati baboy ay may mga sakit. Matatamlay ang mga inahin namin. At marami nang nailibing na mga baboy dun sa mga kabarangay namin. Hindi ko alam kung ASF na yung tumatama dito. Pero ang dami nang namamatay na baboy. Yung mga baboy namin ay mahina na rin. Sinusupak-supakan nila ng pakain. Tapos ginagamot. Masama nito may mga sampa. Ibig sabihin buntis. Kaya mahirap bigyan ng antibiotics. Lalapitan natin yung isa naming inahin. Nakain pa? Atay? Nakain pa? Hindi nakain?
Nagpapaka. Hindi na nakain. 2 araw na hindi na. Citrus. Saka yung feeds. Maswerte na pag naka-send ako.
Anong ginamot nyo? Tay? Ano ginamot nyo?
Alin?
Ano ginamot nyo?
Tinurukan ko yung Bixan. Bago yung Dextrose powder. Bago sinusupakan ko ng pamakain. Nanganga naman.
Wala siguro panlasa.
Parang COVID. Ang kanilang sakit. Ubo, katsuidi mo, ubos.
Ang mga inahin.
Bulugan, bigla na lang kahapon na.
Pati bulugan.
Kahapon lang eh, nakain pa, bago kanina hindi na. Eh, kayong patanghali, ipatay eh. Sa ulbo, ubo, palasa, pungol. Mas matindi yung pumasok ngayong sakit kaysa doon nakaraan.
Sige, iisip din.
Mga lalaban pa eh, yung tsakarina mo kay Darwin isa. 2,000 lang.
Ilang kilo? Dumalaga na. Yung padalawang inahin.
Pinagbili na, 2 araw na hindi kumain. Pinagbili na, may isa pa sila daw, yung buntis.
Eh di hindi magamot.
Wala eh, wala makuha gamot eh. Ay ako nga nagtsatsaga din eh.
Ay yung iba.
Hindi naman.
Ayan lang isang yan.
Yung saka yung isa.
Hindi, yung isang inahin daw, may sakit din.
Meron din, hindi rin nakain. Hinahanap ko ng gustong damo eh, talagang walang makita eh.
Naglalaro naman ah.
Kala mo walang sakit kung titingnan mo.
Kanino mga baboy mga nangamatay dyan?
Yan. Kinato. Kay Dano. Sa mga Morales. <clears throat>
Bumili kayo ng ano ngayon, Bella Mail.
Bilamil.
Oo.
Naturukan ko na yan eh, ng Biksan.
Bella Mail.
Meron ka dyan.
Bumili nga kayo. Yung natuturukan natin.
Yung kay vitamins din.
Hmm.
Mamaya, ikaw magturok ako bibili.
Ayan kay buntis.
Ha?
Buntis yan.
Buntis yan eh. Tigi tatlo yung buntis na yan. Sabi ko baka naman maka-apekto yung gayo sa buntis.
Vitamins lang naman yun.
Kaya nga, pero turukan ko na ng Biksan. Yun yan ay walang panlasa. Yung isang yun, uminom ng tubig ulan. Doon, kita ko. Ah, yung tubig ulan.
May inom pa naman ah. Di ba tama nung kumain madri ka oh.
Kumakain din yan. Basa.
Maya pag nagutom yan.
Ano ko na yan ang pig.
Kinain?
Ano nanguya? Sinusupakan. Nanguya naman.
Kumakain na rin isa oh.
Kain-kain naman yan. Pag yung magkakasabay eh. Kain-kain.
Pag inilagay kaya dito, hindi awayin.
Ay, inaaway niyang inahin. Pagkaawa-awa laang. Susungkitin ng susungkitin. Hindi bali kung sa labas din eh. Kakatakbo.
Hmm. Nanguya.
May feeds pa ang bibig niya. Ano, kumakain.
Bilis naman ang pagkakaano nito. Pagkakasakit na rin.
Di ba isang linggong diretsong ulan, nag-init. Mamaya tanghali uulan uli. Ah, baboy din yung gayon rin.
Meron isa hindi na ano.
Kahiwalay pa yan ng higaan. Kaya ikaganda nga kanyang papag doon. Pag yan naman eh binaba ang isa, baba naman parehas yun.
Dami-dami sa taas ihot pa ang. Akyat ng isa.
Na. Eh.
Anuhan mo ng Madre Cacao yung bibig.
Ano eh, parang wala kang gana eh. Uy.
Kanina kumain pa yan eh.
Hindi na nakaraos kaya di wala na rin. Hindi nakaabot na rin ng maghapon. Hindi nakaabot ng umaga. Eh. Nasaan yung isa? Ayun, nakain.
Nangangain din. So, may lagay mo yung bisero doon. Baka makakain din yun sa kabila.
Eh! Hindi yan natakbo eh. Eh!
Hawakan mo yung paa.
Eh! Eh!
Paa.
Layo pa. Eh!
Habol mo yung puwet, patulay.
Eh! <laughs> Nasa inahin mo. Hmm. Li! Li! Hello! Nako, tatapon pa.
Hahanap ng didi yan eh. Hindi naman magkakaibig.
Hmm. Bangon.
Babangon yan.
Papadidi siguro. Oh, bangon!
Talsik yan.
Ito kung ano antibiotics yan. Pagka yun ay nakaraos ngayon magdamag, bubuhay yan. Pag hindi nakaraos,
Ay, masakit yun eh. Ang iyak kanina nung tinurukan eh.
patay na yan. Kailangan ay makakain. Dapat nandito lang yan, hindi pwede mo babasa. Yan.
Pihitin mo maigi yun. Parang kawang eh.
Baka may insekto ito sa loob. Katakaw no.
Gusto liliban din eh, sisikwatin laang naman ng inahin.
Mabubuhay na naman yan. Kagaya ng isa.
Si Dede. Yung kaninang umaga yung pinadede ko, ubos ang isang bote eh.
Nakakain na naman eh.
Hindi na nagpadede siguro ang inahin.
Parang may lagnat eh. Hmm. Tayo ka, tayo.
Ito, may pilipit pati ang liig.
Kain.
Oo, may pilipit ang liig.
Basa ang uso. Sipon.
Sipon.
Ngumunguya pa oh. Yung sipon.
Inanuhan ka nga kanina yan ng kwan. Yung ulo ng suka. Tapos ay sinundot ko ng kwan ang cotton buds, yung ilong. Tinanggal yung mga kula-kulang. Pilit siya magtitindig.
Bangon. Kain. Pero kano ulit bukas, pagkabuhay pa.
Yan, titindig yan.
Inaano pa ng anak. Pero yung namamatay.
Siya tumindig.
Nadidi pa yung anak.
Dumidi.
Nakakadidi pa ata oh.
Dumidede pa ang kwan. Wala na namang gatas yata.
Eh!
Dami-dami dyan sa taas.
Ah. Mainit.
Yeah. Dumididi pa yung ano.
Nag-iikot. Oh. Ikot na ang ulo na naman. At nanguya ng kanyang food.
Ah, mangkainin na rin isa oh. Sawa na sa ano, Madre Cacao.
Oh, mamaya yan ay ubos yan. Ubos yan mamaya. Busog eh, gawa ng feeds na pakain na. Bago umulan, ibinigyan ko.
Ibigay ko rin sa lalaki.
Yan, hindi pati iyan ko. Pati yan isa, oh. Tuyo na naman yung ano. Yan pa. Sabit mo tayo yung kainin pag nasa lapag.
Eh! Ay. Ay. Yan. So, nung una mga ka-farmer, ito ang tinamaan. Namilay ito. Pero naagapan, naturukan agad ito ng B-complex. Tsaka ito. Ito naman walang sakit. Yan. Wala naman sakit talaga yan. Pero naturukan na rin yan. Para in case lang na magkatrangkaso, eh, di may sakit, may laban. Yan. Pero ito talaga, yan. Namilay din to. Nung isang linggo lang. Yung pangako. Maambon-ambon pa ngayon. Kaya lagi sila nandito sa loob. Pero yung saglit na pagkain nila, hinahayaan ko silang maulanan. Basta hindi malakas na malakas ang ulan. Yan. So, hanggat kumakain naman ng kambing, wala namang problema. Kahit sila magkasakit, makaka-recover. Pero yung isa, yung inahin na yun, ay delikado yun. Hanggang bukas, pagka yun ay hindi kumain o uminom ng tubig, mamamatay yun.
Mabuti na lang yung kanyang anak ay kumakain na ng damo. Nasa isang buwan na rin yung anak, no, ng kambing na yon. Namatay pa nga yung isa. So, buti na lang at umanak din. Kumbaga kung mamatay man ay di may kapalit. Hindi pa rin masasabi na lugi dahil nakaanak pa. Kumbaga may laban-laban pa tayo. So yun yung ating life update ngayon ka-farmer sa mga nangyayari sa ating pag-aalaga ng hayop. Napakarami po dito sa amin ang namamatayan ng baboy. Yung kambing, baka, bibihira naman na nagkakasakit. Saka di hamak na mas matibay talaga ang mga baka tsaka kambing kumpara sa baboy. Ang baboy ngayon ASF ang tumatama. At mabilis, parang magdamag lang, nawawala na agad ng gana, tapos saglit lang namamatay. So pag hindi nyo agad nakita yung mga panghihina ng inyong alaga, mga sintomas, maaaring mahuli na kayo, mahuli tayo. So yung aming mga inahin, wala nang ganang kumain, yung dalawang inahin. Problema buntis, kaya hindi maturukan ng antibiotics. So hanggang vitamins lang ang aming itinuturok. Kung makarecover, ay di salamat. Kung hindi, ay walang magagawa. Ganun talaga ang nag-aalaga ng hayop. Kaya nga livestock, hindi natin hawak ang buhay. So, magagawa lang natin gamutin kung may sakit. So sana sa inyong lugar ka-farmer ay hindi ganito. Pero sa pagkakaalam ko ay napakalawak na ng tinatamaan ng mga sakit ng ganito sa ating mga alaga. Ang mga baka, kambing, Q-fever, ang baboy, ASF, sari-sari ang sakit. Kaya mahalaga na may mga turok. Yung isa lang ang ano, talagang tinamaan, yung isa naming inahin. Tsaka yung mga baboy. So ayan ka-farmer, hanggang dito na lang muna uli. At tayo ay nag-aasikaso nga ng hayop. Binabantay-bantay namin yung baboy, sayang. Dalawang buntis yun. Dalawang inahin. Ang hirap magpalusot ng inahin. Ayan, happy farming po. Ingat po kayo at maulan po. God bless po. Salamat.